Ay, balo na galahubad man na. Kita na diri aring video. Oh. Yan guys, nag-ibos kami guys. Yan si Mother. Mother, shout out Mother. Oh. Kuan kuan siya oh. Duso-duso. Katunga usa ma. Dong, ari dong, ikaw ay wa pa ni mo na kuan. Sige, katunga usa. Sige pa. Di 4 ka kilo ma. Kuan siya ng ibos. Sa Tagalog guys, ano nga Tagalog? Suman. Malagkit guys, malagkit. Ito, ayan, ikot. Hello. <laughs>
Babae dito guys. Yung babae guys.
Babae guys. <laughs> Daming nyog dito guys. Ikaw na video dong, ikaw na jong. Hello guys.
Hello
Ah, oo.
Guys. Nagluluto kami ng guys, ibos
Hello guys. Mag-vlog tayo guys sa ano, sa paggawa ng suman. Tamo yung ano namin. Sa kahoy lang kami guys, sa kahoy.
Ahoy.
Kasi ito yung makayanan lang namin. Eh. Wala nang gasol-gasol. Shout out dyan.
Kuya.
Videohan mo rin si tatay. Videohan mo rin si tatay.
Tayo.
Si tatay, nagsisibak ka mo ng ano, kahoy.
Kay nga maligo duha.
Wala, wa mi paligo.
Paligo na mo.
Kaligo. Ayaw palayo ma. Galing nga agi kay ano. Hello guys.
Tata.
Hello. Dito na naman na. Dili ilihok og mag-video. Hello guys. <laughs> Shout out guys. <laughs> Tiyang. Ayan oh. Yan yung mga nyuga namin guys oh. Ah, tataas oh. Siguro mga 100 years na yan. Yan. Mayroong tanim oh, maliit pa oh. Mga tanglad guys, marami. Tanglad oh. Sili. Yung sili oh. Yan, may maliit pa na manok. Yung tanglad guys, daghan oh. Papaya. Hi sis. Hello ka sa vlog. <laughs> Ah. Kahoy. Pwede na nasugnod, tay. Tatay nako. Nagsik ng kahoy.
Nabali na ito.
Yan yung kahoy, oh.
Ah, kahit ito.
<laughs> Sibak ng kahoy, oh. Oh. Ah, imuha din ang Picasso patay.
Ah, kaso ni dako ron.
Indot lagi na imong kuan.
Bibi man eh. Ah, ito sila Tito de Rowan din. Silang Aisha, sila
Ah, tuwa pa dito sila.
Oh, maligo.
Angel, oh.
Haligo pa ba sila?
<laughs> Princess. <laughs> Ayaw magpa. Ah, gihapon ng kahoy, oh. Ah.
Kahoy.
Panay mong kamutan yung makuan.
Ara.
Si Tiang, oh. <laughs> Oh, Tiang, si Tiang.
Ah, humok na plakata. Kanang dili plakata. Gahi.
Humok mali, no?
Humok na.
Tara good.
Humok ra rin kahoy din na.
Humok.
Di man.
Dili.
Di man, humok man.
Kuya din manglaag ta.
Ah, talag.
So sinunok.
Sinunok?
Ligo ta sa sinunok.
Ah, layo man to. Wala na may tubig kay dito.
Maligo may kamil unya.
Kamil. Naman man namay tricycle, okay ra.
Di ang maligo. Oh.
Okay na natay. Ay ana ra pigasa tay kay gahi magmakuan.
Ano kuan na ang kamil.
Oo.
Gahi din
Hugaw ng kamil.
Hubas. Ay, Wala man hubas ko.
Hubas na.
Kaligo gyud ka.
Bugnaw tubig dito, no. Sa kuan pa. 18 pa. Dagat.
So, walang dagat.
Oo. Nyugan, guys. Ah.